Nagsalita si Jesus tungkol sa impyerno sa Biblia. Ikinuwento niya ang isang mayamang tao na nabuhay sa karangyaan araw-araw, samantalang ang isang mahirap na tao na si Lazaro ay nagnanais ng mga mumo mula sa mesa ng mayamang tao. Sa kalaunan, parehong namatay ang dalawang lalaki. Dinala si Lazaro sa piling ni Abraham, ngunit ang mayamang tao ay napunta sa impyerno. Nakiusap siya kay Abraham na ipadala si Lazaro upang isawsaw ang daliri niya sa tubig upang palamigin ang kanyang dila, sapagkat nagdurusa siya ng matinding sakit dahil sa mga apoy. Ayaw ni Jesus na mapunta tayo sa impyerno, kaya't binabalaan niya tayo na huwag magpakasasa sa mga materyal na kasiyahan. Ang kayamanan at ang isang buhay ng karangyaan ay hindi makakapagdala sa atin sa langit. Kung wala tayong relasyon sa Panginoon, ang impyerno ang magiging walang hanggang destinasyon natin. Kapag mahulog na tayo sa impyerno matapos mamatay, wala nang pagkakataon para sa pagsisisi. Kaya habang buhay pa tayo, kailangan nating magsisi at iwasan ang mga kasalanang kinapopootan ng Diyos. Naghihintay si Jesus sa iyo sa langit.